Mabuenas na araw mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa live na kay Bongga. July 4, Tuesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Ang mahalaga sa ngayong araw ay inamin mo ang pagkakamali mo, matutong magpakumbaba at magbago para sa sarili. Peach at 7 ang swerte sa Rat. Ox naman tayo, mataas ang standard mo pagdating sa pagpapahanap ng kasintahan. Mahalaga sa iyo ang makasabay sa talas ng kanilang o kanilang mga isip. Brown at 1 ang swerte sa chart. Sa Tiger naman tayo, magiging asset ka ng isang kumpanya ang iyong kabibilangan. Hahanga ka dahil madalas mong pagbigyan ang mga makabuluhan, suwestyon at opinion. Very good yan. Green at 9 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, mahilig ka maglingkod sa iba, masaya at gusto mong kung nasaan larangan ka ngayon. Very good. Pink at 18 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, ikaw yung taong hindi magdadalawang isip na makakasakit kapag may nakita kang mali. Hindi masama ipahayag ang sariling opinyon. Yan ay kung gagawin mo ng maayos at mahinahon na pakikipag-usap o pamamaraan. Silver at 10 ang swerte sa Dragon. Snake naman tayo, conflict day to day, iwas ka sa misunderstanding mula kay kasintahan pagdating sa bahay. Blue at 3 ang swerte sa chart. Horse naman tayo, madalas ang pag-aalala at naapektuhan nito ang pisikal mong kalusugan. Makakatulong sa iyo ang pagkakaroon ng magandang libangan at mag-exercise tayo everyday. Purple at 14 ang swerte sa chart mo. Goat naman tayo, likas sa iyo ang pagkakaroon ng matalas na isip. Gamitin ang katangian nito para makagawa ng magagandang desisyon sa buhay mo. White at 2 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, marami kang kakilala at kaibigan dahil sa pagiging mahusay at tagapakinig. Gamitin ang kakayahan to, ang katangian nito upang maging maganda ang impluwensya o ehemplo sa ibang tao. Gray at 16 ang swerte sa chart. Sa rooster naman tayo, mahalaga sa iyo ang mapayapa bawat relasyon na papasukin. Hindi ka rin mahilig sa mga drama. Red at 13 ang swerte sa chart. Doggy naman tayo, dahil sa angkin mong karisma, madalas na nagugustuhan ka ng mga taong pinanganak ng Libra. Kaya naman huwag nang palagpasin ang mga pagkakataon kung saan mahanap mo ang true love life mo. Silver at 11 ang swerte. Year of the Pig naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Maganda sa iyo ang planong gayon pa man ng pamilya mo. Sundin ito. Maroon at 3 ang swerte sa chart. Muli po ha, ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang inyong mga tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa Abante, Swerte sa Abante.